Hello, nandito ako sa farm. Nag-vlog na yun, oh. Sa sobrang init, nasunog talaga yung mga grass, guys. Two months pa lang. Since May, June. Oh, sunog na sunog na, oh. Lantang lanta na. Maglakad lang ako papunta dun sa supermarket. Ayan, barn grass. Ayun, oh. Last time, nung nakaraan may ano dito eh. Fire, grass fire. Kasi madali masunog to kasi, oh. Tuyot na tuyo na talaga, oh. Pag tinapunan to ng sigarilyo, grabe to. Ayun, barn grass. Marami din barn grass doon, di pa nakuha. Supply nila yan para sa baka, sa tupa, sa tupa, sa sheep. Yan lang for the whole year. Hanggang darating na naman ang winter. Oh, sunog na sunog na ang grass. Kasi walang ulan. Ilang buwan na since April. March umulan pa ng yelo. Pero ngayon since April, May, June, magti three months na walang ulan talaga. Cyprus, bihira lang ang Cyprus pag umuulan. Pag umuulan yan, may kasama pang dust minsan. Eh, ice, yelo, sandstorm, at saka hail. Hailstorm, yun, no? Ano, may ninigarilyo pa naman minsan na naglalakad dito, nagja-jogging. Pag tinatapunan to ng sigarilyo, wala na. Magma-market ako. Ganito lang sa market. Punta ng market. Malapit lang. Mga at least five minutes ang lakad. Exercise din. Pero sobrang init. forty-three yata ngayon. Pero hindi pa gaano kasi alas diyes pa lang eh. Mamayang alauna, alas dose, alauna. Hindi ka talaga makalabas. Buti puro centralized aircon yung bahay dito eh. May aircon. Yung mga bahay ng mga matatanda. Yun lang. Grabe, sunog na sunog oh. Tingnan nyo, sunog na sunog. Marami na rin dito ano, forest fire. Nagpayong ako, malakas ang hangin. Ayan oh. Ah. Grass yan na hindi na ano, naputol. Hindi yan tambak ha. Talagang tumubo yan dyan.
Ako. Kaya delikado rin dito. Pag natapunan ng sigarilyo, wala na. Pero pag sumisan, ano, grass fire din, kasi sobrang init. Ito problema din dito sa Cyprus. Lack of water din sila. Tapos may ano lang, uso din dito yung ano, tasok. Tasok ba yung mga deep well. Lakas ng hangin. <laughs> Lakas ng hangin, guys. Ayan, naglalakad kasi ako. Ayun, mga bahay yun doon, oh. Ayan, may tanim yan dyan, pero tasok yan. Kulukwi, kuludya. Parang yung kalabasa na ano, yung maliliit na mahahaba. Kuludya ang tawag dyan eh. Galing ako supermarket, close. Hindi ko pala alam na holiday ngayon. Ayun, oh. Holiday pala. Alayam. Balik ako, layo pa naman nilakad ko. Di bale. Init. Buti alas diyes, ano pa lang. ten twenty-nine. Magti ten thirty. You see? At least five minutes lang naman lakad ko. Balik-balik! Bukas na! Kaya pala sabi ko parang wala gaanong sasakyan na dumadaan sa kalsada. Holiday pala. Yan ang bahay ng anak ng alaga ko sa farm. Pero malaki yung bahay nila, oh. Yung garden, lawak-lawak, oh. Sa gilid ng farm. Punta tayo sa fig fruit. Ayan, fig fruit pag summer. Hindi talaga nadiligan, oh. Sayang. Buti sa akin doon dinidiligan ko. Ayun, nalanta. Ano to? Konti lang ang bunga niya. Na ano sa init. Dry siya. Yan, dito na naman tayo sa grass. Nasunog na sunog talaga. Lawak din, mahaba din ang nilakad ko. Yan oh, sunog na sunog yung grass. Tingnan nyo guys. Sobra pa sa Pilipinas eh. Dried grass. Wala talaga tubig. Pero mo three months. Hindi umulan.
Ganda ng bahay. Ganda ng garden nila. Pero buti ito sa garden nila kasi may tubig talaga, deep well. Yung minimaintain nila bulaklak pero yung mga gulay. Di ba rin kasi yung gulay nila sa summer eh. Puro patatas. Ay.